Hi, it's me again, your ate. At kung walang magsisermon sa'yo, nandito ako. Isa ka ba sa kumikita na, nagtatrabaho na, kaya tinatamad ka nang mag-aral? Nagdadalawang isip ka na, magtatapos pa ba ako? Eh may trabaho naman na ako. Huwag na huwag kang magdalawang isip na magtapos ng pag-aaral dahil sa mundo natin, puno ng mapanghusga, mas magandang meron kang hawak na diploma, isa kang degree holder. Kasi ang trabaho, nandyan lang yan. Hindi yan mawawala kahit saan, meron. At kapag nakapagtapos ka na, baka pagdating ng araw, ikaw pa nakakapagbigay ng trabaho sa mga nangangailangan. Kaya dapat, huwag ka na magdadalawang isip, aral muna. Habang bata ka pa, ang kailangan mong gawin, mag-aral. Galingan mo sa pag-aaral. Saka na yung ibang pinaggagawa mo. Pwede naman dumiskarte, pero huwag mong iisantabi ang pag-aaral. Fighting! Mahirap ngayon, magandang bukas.